Ikaw ba ang followers mo wala pang five thousand? Kung wala pang five thousand ang followers mo, itong video na to para sa'yo to. Pero kung five thousand follower ka na, lalabas ka na sa video na ito. Itong video na ito para sa hindi pa five thousand follower. Kung ikaw ang Facebook mo ay profile, naka-profile mode, nak-, kahit naka-on ang professional mode mo, naka-on man o naka-off, pwedeng pwede, pwedeng pwede ka dito. Pero so, so paano natin padamihin ang followers? Paano padamihin ang followers sa profile mo? Kailangan umapa, pabuti natin yung five thousand, five thousand. So itong video na to, para sa iyo to. Panoorin mo hanggang dulo. Thank you. Puntahan mo yung mga nagre-reels sa profile niya. Tingnan mo yung profile niya, tapos pindutin mo yung ano, yung gilid sa ano, yung gilid yung parang arrow. Yung arrow sa gilid, di ba, profile. Yung gilid niya yung parang arrow, yan, ganyan, oh. Pag pindot mo niyan, may lalabas. Tapos pindutin mo yung reels. Ayan, reels. Reels. Makikita mo yung mga video niya sa reels. Pumili ka ng isa. Pagpili mo ng isa, piliin mo yung pinakamaraming nagla-like. Like. Ayan, katulad niya, no. Tingnan mo yung ano, yung like niya, yung like, oh. Yung number ng like, pindutin mo. Pindutin mo ng number na yung like, na yung mga nagla-like. Ayan, pindutin mo lang. Kaya nga labas. So, tinakpan ko lang guys para ano, safety. Ayan, oh. Yung kita mo yung parang tao. Ayan, yan, parang tao sa ano yan, kulay green. Gagawin mo lang dyan, pindutin mo isa-isa. Pipindutin mo lang isa-isa. Yan, pindut, lahat, lahat na lang nandyan, pindutin mo lahat. Halimbawa, meron dyan four K. four K yung nag-like sa mga reels niya. Lahat yan, gaga-, pipindutin mo lang, si, pipindutin mo lang isa-isa. Ganon. Yan, pag ni-accept ka na, yung mga magiging followers mo na yan. Magiging followers mo na yan. Pero kung five K followers ka na, hindi mo na yan magaganyan. Pero ano guys, may ano to, may limit. Di ba, nabot, nabot mo na limit. Kinabukasan ka naman ulit, ano, magaganyan. Kasi may limit yan eh. So ngayon guys, hanggang dito lang tayo. Kung nagustuhan mo itong video na to, pakiclick na lang yung bell button. Thank you very much.